Hi guys, nandito tayo ngayon guys sa Boardwalk Subic Bay. Magandang araw po sa inyong lahat guys. Papakita ko lang sa inyo ang Subic Bay dito sa loob ng Freeport Zone. Pwede kayong mag-rent ng mga jet ski guys. Yun guys oh. Maraming jet ski dyan. May mga parasailing, banana boat. Marami kayong mapagpipilian guys. Mamili lang kayo dyan. Katamtaman lang yung init guys. Eh, napadaan tayo dito. Ayan oh, papalaot na sila oh. La kuya oh. Paparasailing sila oh. Wala tao ngayon guys. Mamayang hapon pa magkakaroon ng mga tao dito. Gabi. Pakita ko po sa inyo ang container port dito sa loob ng S B M A. Tsaka yung mga parasailing nila oh. Mga jet ski. Ito po guys yung boardwalk ng Subic Bay Freeport Zone. Lighthouse doon guys oh. Yung lighthouse, pakita ko sa inyo yun. Tapos Hanjin. Yun. Hanjin yan guys. Tapos container port. Yan, container port oh. Yung sa taas guys, yung Q B. Yung maraming magagandang bahay dyan, mga mayayaman, mga artista, mga negosyante. Ganda ng dagat oh. Katamtaman lang yung hangin. Tapos yung bundok doon sa dulo guys oh. Yung bundok doon. Siguro likod niyan ano na. Parting Castillejos. Hindi ko kabisado dyan banda guys. Medyo malayo pa yan dito sa loob ng S B M A. San Ma, San Marcelino, mga dyan banda yan, Castillejos, San Narciso, San Felipe, San Antonio. Basta maraming San dyan. Baka nandyan din si San Simon. <laughs> Napadaan tayo dito guys sa Yacht Club. Ayun, may saktong palabas na yate oh. Galing sa watercraft. Mga foreigner po yata ang sakay eh. Sana all talaga nakakapagyate. Dito tayo dito guys, tingin-tingin na lang tayo. Pero malay natin, balang araw magkakaroon tayo. Kaya huwag tayong tumigil mangarap. Kasi hindi natin alam ang buhay. Ngayon nasa baba tayo. Baka bigla tayong, baka bigla umikot yung mundo. Paggising natin sa sunod na mga panahon, nasa, nasa kalagitnaan muna bago tayo mapunta sa itaas. Huwag natin madaliin ang buhay guys. Kailangan planado, may plano ang Panginoon sa bawat buhay natin. So ito, pasilip ko ulit sa inyo yung mga hindi pa nakakita ng mga previous na upload ko. Ito po yung Subic Bay Yacht Club. Ito po dito. Ang daming yate. Ito yung mga yate ng mga mayayamang tao sa buong Pilipinas at sa ibang bansa pa na mga U S citizen. Nandito din yung mga ibang mga citizen na nasa Pilipinas nakatira. Nandito yung mga yate nila, yung mga laruan daw nila kung tinatawag. Tapos doon sa kabila, karamihan doon yung layag, yung sailboat, karamihan doon sailboat doon sa watercraft. Dito sa uh, yacht club, dito sa yacht club karamihan dito powerboat, yate, fishing boat. Ay, naka-cyclone wire na para hindi mahulog yung mga tao dito. Hanggang tingin-tingin lang tayo dito guys. Pero balang araw magkakaroon din tayo, sabi ko nga, huwag tayo mang, huwag tayong tumigil sa ating mga pangarap. Kasi hindi natin alam takbo ng buhay. Ngayon nasa nasa mababa tayo sa pagdating ng panahon. Magkakaroon pala tayo ng ganito. Malay mo makasipa tayo ng isang maletang pera. <laughs> Tabing kalsada lang po to guys. Ito yung kalsada galing Maynila at Olongapo City proper. Dito tatagos pagka nag-S C T E X ka. Ito yung kalsadang galing S C T E X papuntang Olongapo City. Yan. Tapos papuntang Iba. So yun muna guys. See you in my next vlog. Subscribe lang po para mapanood nyo pa ang maraming ibang mga lugar na mapupuntahan natin. So yun na muna guys. See you in my next vlog. Bye bye. Thank you for watching.